Mga iba't ibang klase ng pagkain! Whipped cream! Oh! Mm. Mm. Tamales! Mm. Mm. Starbucks! Ano kaya to?
Hala, nakakainis.
Oh, ano na naman yan?
Oh, wait lang. Ako na to.
Ay, bakit?
Alam ko na to. Kailangan ko si Dola.
Ay, uy, alam niyo na si Dola, oh. Buti naman natuto na.
Di ba?
Oh, sige, paano?
Oh, punta kay Dola.
Oh, tapos?
Tapos pwede mo yung deep think.
Oh.
Tapos, generate mo lang, pipicturean mo lang yun. Tapos, hintayin mo na yun.
Ay, ang galing.
Oh, di ba?
Kuhang-kuha na.
Oh, alam ko na yun.
Mabuti naman, alam mo na ngayon si Dola, napakalaking tulong ni Dola, no?
Oo.
Napakabilis lang, lalo na yung mga assignment dyan na nahihirapan. Ang swerte nyo nga, dati wala kaming ganyan.
Oo.
Pero, appear. Ang perfect mo dyan. Meron ako dito chocolate cream frappuccino, mga day. Ah, ang refreshing. Oh. And dito naman meron ako dito. Ano ang tawag dini? Ayun, French toast ang tawag dini. Social-social muna yung atake natin ngayon, mga inday. Ayan. Mmm, ang bango niya. Mm. Mm. Perfect partner siya lang. Mm. Ito namang isang ilagay natin. Para siyang butter. Or butter talaga to. Try natin maganto. Kunyari tayo ay mayaman-yaman ang atake natin. Bonjour! Huh? Ano daw? Mm. Ano daw? Di bagay sa akin. Ganito ang bagay sa akin. Mm.